Ayan si Madam Sek. Wow.
Sige, gusto mo ilublob?
Ayan.
Ganito pala ang style niyan. Kailangan lob, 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 lob.
Yan. Tapos,
Yan.
Ayan.
Lagay, lagay.
Tapos, lagay.
Ah, ganun pala yon.
Lob, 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 lob ulit. Ayan.
Ha?
Ayan. Another lob, lob.
Inano mo siya? Patulong. Pwede naman po. Talong. Talong. Dito na lang po sa kabila. Ate Beth.
Ayan. Tapos,
Baka ako mahulog sa ilog.
Sino kasama niyo taga sabi?
ayusin natin siya.
Si ano, Ate Christine.
Yan. Meron din dito sa kabila, isda.
Wala ba tayo pang tusok dito? Wala ka ng stick dyan na may labor. Ito, ang dami to. Kaya, ay boy, man, mahuhulog ang ulo. Nay, mahuhulog yung ulo.
Kala mo walang nararamdaman, no?
Hindi naman to.
Isang tabi nga eh. Yung sa akin nga eh. Oh, iyan.
Ihawin naman. Ano gagawin dito?
Malapit na ang maluto.
Ah, baka ensalada.
Ba't binitbit mo yung kape ko?
Bulok na yung iba, oh. Yung isa pong kutsilyo, gamit niyo pa po.
Yung kape ko nandun pa?
Wala, no?
Gagamitin niyo pa to, te?
Hindi na, be. Mainit.
Oh, baka sunog na.
Andun sa gitna.